Kahagis pa lang, fish on na. Fish on, master. Siya, master. Andun, sir, sa malayo. Naiwanan na ako. Hindi ako nagmalay. Sunod-sunod na rin kasi kagat sa akin. Kaya hindi na ako naka habol. Bali, nagdunig na tayo ng isang lure. Yung muldong hipo niya ng pang-harvest natin. Wala na. Bumitaw siya. Fish on. Master, fish on. Mukhang magandang, magandang size. Hindi natin alam kung ano. Magandang size nga. Good size. Medyo ano lang talaga. Kailangan natin iayos yung kailangan ng pliers kasi kain niya yung kain niya yung ano natin, treble hook. Oh, master, good size.
Okay, tapos pasa mo sa akin.
Huli. Uwi na. Ang larap. Yan. Yan kami uwi. Kami galing doon. Doon kami galing. Doon.
Shout out mga kasabit. Fully check. Galawan pa sila. Buhay pa sila. Ah. Kanoping. Patayin natin yung kanoping. Apat na pirasong kanoping. Dalawa. Taktak na natin dito. Gamit natin. Shadrack. three thousand series na Bearkings. Hiniraman kasi yung reel natin is hindi pa nagagawa. Hindi pa natin nalilinis. Nilinis ko man siya.